Ayan, nagigisa na ang aking anak ng Bawang at saka sibuyas.
Maggi. Maggi.
Ay, ilagay mo na yan lahat, anak.
At tubig.
Ayan guys, siya na nagluluto, guys. Ginisang upo. Yan. Gusto talaga matuto ng anak ko magluto. Ayan yung supportive pinsan niya. Hello guys.
Nagba-vlog din yan, guys. Vlog, vlog, vlog. Guys.
Ayan, lagay ng paminta.
Paminta. Akala ko Magic Sarap.
Mamaya, takpan mo muna.
Opo.
Cooking time.
Kumulo na, guys. Ihalo na natin.
Este, oh, kami.
Lahat to, Ma?
Oo, lahat.
Sure ka, Ma?
Mamaya na. Yan, lagay na yung isda at saka yung mga tira-tirang ulam, guys, pwede niyong ihalo dyan sa mga gisa-gisa. Okay na. Ginisa flavor mix. Ayan, Anak.
Lahat. Lahat to, guys.
Lahat.
Lahat.
Ayan. Mekos-mekos, lagyan ng konting asin. Konti lang.
Asin. Ganyan, Ma? May tricks yun, guys.
Mekos-mekos. <laughs> Okay. Ayan, luto ng aking anak. Ayan, supportive cousin, nakatingin. <laughs> Anong masasabi mo sa luto mo, anak?
Parang masarap.
Takpan mo na, takpan.
Mag-ano na kayo? Luto ng ganyan.
Ginisang upo.
Ginisang upo. Ay, ginisang pescao seco.
Ayan na guys, malapit na maluto ang ginisang upo.
Tapos makain na ako, Ma.
Tikman mo nga na kung masarap na.
Para mainit. Ang init, guys.
Ayan. Ginisang upo. Paluto na po yan, guys. Malapit na Maluto.
Masarap.
Tapos na. Ito na. Tama lang yung timpla. Ayan, ganyan lang po kasimple, guys. Pag nagluto kayo ng ginisang upo, yung mga tira nyo pong isda o tuyo, pwede nyo ihalo dyan.
Oh, para hindi po masayang. Ayan, thank you for watching my vlog.
Yep.
Bye-bye.
Bye-bye!